So yun, kumusta po ang lahat? So magpapadaraw ulit tayo ng dilis. So bali si Utol andito na rin, pababa na rin. So subukan ulit natin magpadaraw. So bali dalawang beses ako nakapag dilis na walang video. Ngayon lang ulit tayo magbi-video sa pangatlong pagkakataon na. Sana may dilis. Hindi pa kasi ako makapanisid eh. Masakit pa yung ulo ko dahil sa sipon. Hindi pa mawala-wala. Halos 10 araw na. Dito pa rin yung ubo at sipon.
Para kung medyo maaraw pa.
Tanaw.
Daw kung medyo maaraw pa.
May punta para <laughs> makapag-upload kita. Sana may dilis pa para may upload tayo. Wala tayong upload. 5 na. 5 na ng June. Wala pa tayong isang upload kahit isang video. So yun, abang-abang sana may dilis pa na dumaraw.
Alas 3:40 na. May dapot dilis na tayo. May daraw na. Kaso andun pa sa ilalim. Nandito pa kami ni Utol sa laot. Si Utol, oh. Yan. Ay, yung ilaw na yun. Si Utol yun. Itatabi na namin to. Isasagwan namin ng dahan-dahan. Malapit na tayo sa tabi. Dahan-dahan lang yung pagsagwan natin para sumama talaga. Kasi paglakasan ng sagwan niya, sigurado maiiwan yung dilis na daraw. Mabawasan lang natin ng 20 kilos to. Ay, madami-dami na rin pambilad. Nandito na tayo sa tabi. Ayan ang dilis natin, oh. Halos matuyo na yung likod ng dilis.
Salukin na natin, alas 4:11 na. Hindi sumama yung karamihan. Daghano kung tayag tao. Di ulan ano po din sa sulaod. Pero kahit konti yung sumama, makakapambilad pa rin tayo. Mabigat. Ano? Madami dito. Kung sumama lahat, full tank yung bangka natin. Ganun din yung kay Utol. Hindi sumama. Ha? Wala! Nawala daw yung kay Utol, laro ni Utol. Umalis lahat. Nanaw! Tuloy dahil madami kay Utol. Wala mo po ng dagaan.
<laughs> Pasensya na kung hindi natin naipakita yung pagsalok natin sa ilalim. Dami din. Makakapuno din tayo ng 5 banata. Uy, ano kumain itong lumipat? Ha? <clears throat> Dire, tabagak yaw kayo naghalay. Tabagak yaw. Wala na. Simot. Puno sana yung bangka kung hindi umalis. Umalis yung karamihan na.
Yan, ito na yung huli natin. Ito na yung dilis natin. Madami-dami din ito. Mga nasa 30 siguro kilos to. O higit pa. Bibilad natin, maliwanag na. Yung kay Utol na wala. Hindi si Utol nakasalok. Umalis, natakot siguro sa daraw na tulay. Turay.
Alas 4:35 na. Iiwan ko lang itong dilis dito sa bangka. Ayan. Babalikan ko lang mamaya pag maliwanag na. Pag maliwanag na maliwanag na talaga. Pag bibilad na. Si Utol wala nang nasalok. Natakot kasi sa ano, sa turay yung kanyang daraw. Daraw na dilis. Pati yung turay sumama dito sa tabi. Kaya hindi sumama yung dilis. So yun, abangan nyo lang mamaya. Tapos bibilad na natin to pagka sumikat na yung araw. Hindi maganda ibilad kapag ilatag sa banata kapag hindi pa sumisikat yung araw. Ang daming bangaw, baka tirisin. Tiris, oo, yung ano ng bangaw, <laughs> uod. Kaya antayin natin na sumikat yung araw. Natatakot yung mga langaw.
A few moments later.
Butang.
Palabas na yung araw, ibibilad na natin. Dula, sige na, dula, dula, dula. Inalis ko sa bangka, nilagay ko dito sa icebox ah. Nilagyan ko ng yelo. Ha? Kuha pa doon, oh, iluwas yung ubos. Ubos alay pagluwasan. Kay bangin, puro yung mabutangan. Pati yung kay Otol, biladan, hiramin namin. Kasi yung sa akin dito, tatlo lang. Ayan. Yung iba ko kasi doon sa bahay. Hindi ko na dinala. Andito naman yung kay Otol. Wala naman si Otol ibibilad. Hindi nila yung tayo, no? Hindi nila, ho.
Ay, ay!
Baliktad man kamo.
Hindi pa kalala.
La, dula, dula, dula. Ito ya. Yun. Ah, sige.
Wala na.
Sira.
Sabi na, nasa na bata ha? Mabusay ka doon.
Ito lang ko na ano nakakapag ko na.
Mapinit pa.
May yelo.
Doon na lang makuha to pagka tortahan.
Tanggalin na ulo kan Ronan.
Kuya! Stop na ito na ano kay matorta ko.
Hindi kayo kay Madano yun.
Ay, madami nga. Niya nala pagkahuman pagkadiyo na lang. Kaya lang na natin na. Ay, napakasanggutan.
Nani, pwede ko sa ano, sa bako.
Yeah!
Hmm?
Ad.
Ambot. Diyan. Asa, asa.
Dano kuya.
Tinanay kuya.
Sino?
Dito ka.
May paghulong to na ha. Dito na.
Okay.
Sino mga gilibutang? Eh, dire mo dire dire son. May papadalagan mo, sige mo ng dalagan. Tansahon mo lang yun ha. Diri na maglungtod-lungtod ha.
Sexy on.
Yun.
Busos ano mo. Sure mo.
Din sila man. Kalagan. Ulong.
Kailangan hindi patong-patong para madaling matuyo.
Pwede dilikat dito diyo. Basta di paratong.
Okay lang dikit-dikit.
Teres, teres.
So yun, ito na yung dilis natin. Naka-anim na banata tayo. Yan, isa, dalawa, tatlo. Yung mga bata naliligo na, maaga pa. Dito sa kabila yung tatlo. Yan. Apat, lima, anim. Andun kay boss. Namimingwit na si boss. Madami-dami din ito pag natuyo na. Siguro mga nasa 6 na kilo ito siguro. 6 o 7, 7 kilo. Pag natuyo. Madami-dami na tayong ano, naipon. Ayan na yung araw. <laughs> May ulap pa talaga oh. At dito, oh, ayan. Tutortahin ang anak ko. Tinatanggalan lang ng ulo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Pag nakapagpamana na lang tayo, doon na lang tayo magsha-shoutout. So yun, maraming maraming salamat sa panonood.